Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo po ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Marcos, kung saan ang isang ketongin ay lumapit sa Panginoon, lumuhod at nagmakaawa. At sinabi niya, kung nais niyo po akong linisin, maaari pong linisin niyo ako. At si Jesus ay lumapit sa kanya, hinawakan siya at sinabi, nais kitang linisin. Sa um, kwentong ito, ako ay naturuan ng dalawang bagay. Ang una, ang lakas ng loob na lumapit sa Panginoon. Kasi sa panahon noon, ang mga ketongin ay nilalayuan ng mga tao dahil ang, ang paniniwala nila, sila ay may ketong dahil sa kanilang mga kasalanan. At lakas na loob na lumapit ang ketongin kay Jesus kahit alam niya dapat siyang lumayo. At si Jesus, hinawakan pa siya. At ito ang, ang makikita natin sa Panginoon, na kung tayo ay lalapit ng may lakas loob sa Panginoon, siya ay lalapit din sa atin. Tayo ay hahawakan, tayo ay kakaawaan. At ang pangalawa na naituro sa akin ng ketongin ay ang pagpapakumbaba, ang pananampalataya na pagpapaubaya sa kalooban ni Jesus ang kanyang pag, um, pagli, pagkalinis o ang kanyang pagkagaling. Sinabi niya, kung nais niyong linisin ako. At sinabi ni Jesus, nais kitang linisin. Naturuan ako na, na pag, paglapit ko sa Panginoon na dapat yung mga kahilingan ko ay ipa, ipaubaya ko kay Jesus. Dahil sa aking um, pagtitiwala na ang kalooban ni Jesus ang mananaig. Na uh, matanggap ko man ang hinihiling ko o hindi, alam ko ang, ang na, nasa loob ng Panginoon, ang sa loobin ng Panginoon, ang kalooban ng Panginoon ay pa, para sa aking ikabubuti. Siya ay gumagalaw ng may pagmamahal at may habag sa akin. Kaya kung anuman ang kahilingan ko, ako ay uh, malakas, may lakas na loob na lalapit sa Panginoon at ipapaubaya sa Kanya ang aking mga hiling at ang aking mga dasal. Kaya kung kayo po ay may hiling sa Panginoon, tayo po maglakas loob, lumapit sa Panginoon at ipaubaya sa Kanyang kalooban ang ating mga hiling. Dahil sa Kanyang pag-ibig at sa Kanyang habag, tayo po ay sasagutin. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.